Hello mga kaseller! Welcome dito sa ating Diskarte Channel. Subalit for today's video, ang ating sasagutin ay ang tanong ni Ma'am Ja. Sabi niya, "Ma'am, paano po yung tax info? May TIN po ako pero hindi pa po registered sa BIR at DTI. Magta-try lang po ako sana mag-resell." Hello Ma'am Ja, ito na po yung sagot sa tanong nyo. Una, open nyo po yung Seller Center. Hanapin nyo po yung tax information. And then, click nyo po yung fill in tax information. And then, pipili lang po kayo. Siyempre, sa Philippines po. Tapos, type nyo po yung TIN number nyo. Then, pag okay na, click nyo lang po yung okay. Mag-a-update na po siya. Ganyan lang po siya kadali, Miss Ja. Maraming salamat sa pagtatanong.